Ate, pumunta ako sa Abenson San Jose guys para bumili ako ng bagay na hindi ko naman kailangan pero masaya ako kapag nabili ko. Nagtingin-tingin na nga muna kami dyan guys, nag-canvas muna kami. Gusto ko muna malaman kung ano ba talaga yung worth it at napakagandang quality na aircon. Big big shoutout nga kay kuya kasi tinulungan niya kami kung ano yung gusto niya sabihin sa akin kasi gusto niya sabihin sa akin kung ano ba talaga yung magandang brand ngayon na talaga napakatipid sa kuryente. Marami marami salamat sa iyo kuya, sana marami ka patulungan talaga. Lista na nga ni kuya kung gaano ba kalaki o gaano kahaba ba yung kwarto ko para malaman niya, para masukat niya kung ano ba talagang aircon na babagay sa aking kwarto. After nga malaman ni kuya, tinuro niya sa akin kung ano ba talagang worth it na bilhin na aircon kasi nga bibigyan niya sa akin yung fantasy ko na malamig, mura sa kuryente at talaga napaka worth it na bilhin.
So yun, alis na kami, maghahanap muna kami, pipili-pili muna kami kasi canvas-canvas lang muna.
Laki ng T V, no? Kitang-kita siguro pag nanonood ka ng book.
Ito na, bastos ka. Yun, oh. Mga ganun ba yun?
Sinusukat na nga ni Kuya, sinasabi ko naman sa kanya kung ano ba talaga yung sukat ng kwarto ko para malaman namin kung one H P or two H P talaga yung bibilin namin para malaman namin kung ano ba talaga magandang bagay kasi nga namimiss na kita, pwede mo ba akong yakapin kapag oh, ah, madaling araw.
Kaya bukod kay Sir Manix, malaki talaga pagpapasalamat ko kay God dahil nabibili ko na yung mga bagay na nakikita ko lang sa ibang tao dati.
Kaya bilang ako, kahit malayo na ako sa pagiging ako dati, hindi ko pa rin nalilimutan na lumingon sa kung ano ba talaga ako noon. Lahat naman to ginagawa ko para sa pamilya ko, para mabigay ko yung buhay na gusto nila habang ako ginagawa ko to para mapasaya ko yung sarili ko at mapapasaya ng ibang tao. Binibigay ko muna to sa sarili ko ngayon para sa pagla-live, pagko-content at sa maayos na tutulugan para maging komportable ako sa kung anong ginagawa. Literal na lagi ko naman ginagalingan para sa inyo, para sa family ko at para sa magiging future ko. Literal na totoo talaga yung rainbow, always after the rain. Marami nang nawala kaya hindi ko masasayangin yung pagkakataon na bumalik ako pero sasayangin ko lahat ng oras niyo. Aking pasasalamat pa rin talaga sa mga walang sawang sumuporta katulad ng T B O, B S O, kahit na nawala ako, talaga nandyan pa rin sila para sa akin.
Nalaman na nga ni Kuya dito yung sukat ng bahay namin kaya tinuro niya rin sa akin kung ano ba talaga yung bagay na aircon para sa magiging kwarto ko. Kaya tinuro niya na yan kasi tinuro niya na yan, kaya tinuro niya na yan. Ang dami mong tinuturo, ano ka ba?
Rapper yan, dami mong sinasabi, puro katuro, technical ka na tol. Kaya kung ako sa inyo, ayan, mag-check out tayo sa yellow basket ko pala. Marami pala akong product dyan sa aking yellow basket. So yung mga skincare na gusto nyo, marami talaga na pagpipilian dyan. Kaya dapat ayan, mag-check out din kayo ng aircon kasi nga para maganda yung tutulugan nyo.
Kidding aside, hindi ko naman ginagawa to para maging mayabang. Ginagawa ko rin to para maging inspirasyon ako sa inyo na hindi porket nasa baha kayo, eh hindi na kayo lulutang. Nanggaling lang din ako sa zero kaya hindi porket nakasapatos na ako, eh pagtatapakan ko na kayo.
Pagkano sir, ako nga pala si ano, si Rod.
Si Rod, nice to meet you po.
Ah, representative ng Carrier Condura.
Ang galing mo. Ang galing mo magano, detalye. Kasi wala akong alam sa aircon, ngayon pa lang ako makakaranas niyan eh.
Natetense ako, minasutok na kami.
<laughs> Nagiinom kami ngayon, kaya di ko alam kung ano sasabihin ko. Nalilito na ako, sobrang hirap pala mag voice over, mahirap talaga maging rapper, kaya makinig na lang kayo sa mga sasabihin ko. Di ko alam kung ano sasabihin ko, sa walang hintuan na talaga to. Di ko na alam kung ano sasabihin ko, bahala na lang kayo talaga kayo makinig kasi di ko na alam. Ewan ko ba talaga bakit ganito ginagawa ko. Ayoko na pa talaga mag voice over talaga kasi hindi ko na talaga alam. Ang hirap pala mag video na three minutes, kaya hindi ko na alam, makinig na lang kayo. Ewan ko, ito na ako nagsasalita talaga, di ko alam kung ano nangyari sa akin. Basta gusto lang sabihin sa inyo na talagang dati talaga, sino-sino talaga, alam nyo dati nilalamok ko dati, ginagawa ko sa lamok, pinapapak ko. Pero ito na nga, ayan, di na mo, di na mo, pinapakita ni Kuya talaga, napakasulit talaga. Kaya maraming salamat pa rin talaga sa mga unang sumusuporta, sa mga hindi nagsawang sumuporta, sa mga sumusuporta. Sana magsawa kayo. Di, joke lang, mag-iingat kayo palagi. Sana, yun lang, ayun, di ba, mag-inspirasyon ako sa inyo. Sana palagi kayong mag-iingat talaga. Sana pag birthday nyo, yung ano, yung Yung alam mo tawag doon, yung ano, Shanghai, sana walang siling green kasi parang dynamite eh. So yun, ewan ko ba kung ano sinasabi ko kasi gusto ko na tapusin itong video na to. So yun guys, gusto ko na sabihin sa inyo na nakakuha na ako ng editor, siya na yung magbo-voice over pero ako pa rin yung tao sa video. So yun lang guys, maraming salamat. Sana maunawaan nyo kasi ang dami ko na rin talaga ginagawa. Maraming salamat sa inyo lahat guys. I love you all. Atiw!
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 At atiw.
Pwede ah.
Pwede, pwede. Isa pa nga kuya, isa pa nga sir.
Thank you po.
Isang atiw muna.
Atiw.
Atiw. Atiw.